Magandang hapon, mga ka-YouTube. Andito tayo sa ating babuyan ngayon. Update tayo sa ating mga biik dito. Ito na yung mga biik natin na 15 days na ito sila. Kasi ano, nanganak to December 9. O, ngayon 15 days na to. Ito na yung kanilang mga katawan, malaki-laki na. Ito. Yung iba nandito. Bali, ano, nandito lang walo. Walo yung nandito kasi nabawasan to. Walo na lang sila. Yan, malusog-lusog naman yung ating biik. Tapos dito sa kabila, yung panghuli, bali 14 days sila ngayon. 14 days na sila ngayon. Ito malusog din ito, pero hindi yung katulad doon sa kabila na yung laki niya. Kaso may isa din ito na parang mataba naman pero malusog, kaso iba yung sitwasyon niya. Parang hindi siya makatayo ng masyado. Parati na nakahiga. Maganda naman yung katawan, kaso lang iwan ko, may diferensya yata. Ito sila. Ito na yung ating mga biik. Bali yung biik natin dito, ano lahat, TCCT sila lahat. Si yung nandun, walo. Pero yung anak niyan, yung dito, yung anak nito talaga, ano lang, bali anim lang talaga yung anak nito nga buhay. Kasi marami namang anak, laman ang tiyan niya, pero patay yung iba. Ito naman yung inahin na malapit na nanganak, tapos nakakain ng panglason ng daga. Ito yun. Lima lang, anim lang yung buhay niya. Kaso ang yung kasunod natin ng anak naman ito ng 15. Binawasan natin apat dyan, tapos linipat natin dito kasi para bali sampu-sampu sila. Kasi yung anim dito, lagyan natin ng apat, 10. Tapos binawasan natin dito rin ng ano, bali 11. Kaso yung nabawasan kasi may namatay na nahigaan. Ganon din dito kasi pagkatapos natin paanakin, yung ugali ko dito, Iiwanan ko lang sila dito. Hindi, wala naman magbantay dito. Kasi mag-isa lang ako. Pagkatapos manganak, iiwan ko yan. Sila sila lang ang mag ano silang mga biik yan. Walang umalalay. Kaya nahigaan. Sayang din. Dami din nabawas dito. City. Nabawasan ng ano to, apat. Apat ang nabawas dito. Apat lahat kasama rito. Bali, ano lang biik natin na tira dito, DCCT. Ito sila. Ang ganda pa naman ng ano, yung presyo ngayon sa mga biik. Sayang yung apat. Malaki ng halaga yun. Pang ano natin sa ating mga pagkain nila. Ito, okay naman to sila. Hindi man sila nag may ano dito, may nung nakaraang araw nakita natin may tae na may nagtatae pero wala naman. Na ano lang siguro, nasobraan natin pagkain. Ngayon binalik natin sa ano, yung pagkain sa inahin. Binalik ko sa dati. Konti lang talaga kinakain ko kasi pag marami kasi paglagay natin, posible yung mga biik magtae kasi daming gatas siguro. Ganyan-ganyan talaga pag experience ko dito, pag marami natin ipabigay na pagkain sa inahin, yung mga biik biglaan lang magtatae. Na ngayon dito naman, oh, mayroon din pero hindi naman masyado kasi dinagdagan ko yung pagkain sa inahin kasi nangayayat, pero ano din magtatae yung biik, kaya binalik natin sa konti-konti lang. Tapos dito yung mga ano natin, daming rihit yan. Naririhit. Iwan ko, matanda siguro yung mga ano natin, mga inahin. Sa ilang anak na to, marami na yata yung mga biik na ibigay dito, kaya siguro na matanda na, naririhit na yung karamihan dito. Kaya na kumuha tayo ng isa na replacement natin sa ating inahin. Kasi yung hindi na maganda, binta natin, palit natin yung isa. Ito, galing dito rin yan. Dito sa ating babuyan lang galing. Hindi tayo na kumuha sa iba-iba na farm. Dati kumukuha tayo pero ngayon hindi na. Okay naman resulta kasi may ano tayo, may bore tayo naman malaki dito. Kaya <clears throat> hindi na tayo kumukuha ng Ibang ano, ibang gawing inahin. Kasi dito dahil kinulang tayo ngayon kasi hindi naman maganda na yung sitwasyon dito sa mga inahin ko, nagre-rehit kaya dito baka kumuha ako ng isa dito. Okay naman to kahit mga bansot to dati, okay naman. Baka may isa dito na babae na inahin, gawin natin inahin. Dito lang tayo mag ano, kumuha. Kasi yung total yung ating mga biik malaki-laki naman yung mga bore niya. Kasi yung ginagamit natin bore PIC to, talagang mataas talaga. Ito yung pinagawa natin sa yung nakaraang taon pa. Pinagawa natin ito na pinalaki natin ating bahay pero hindi ito natapos kasi dinaanan tayo ng bagyong ano dito, anong pangalan ng bagyo yung nakaraang taon. Dito dinaanan na ano to, na lumilipad yung mga bubong dito, yung ating bahay na yung ating ano dito, doon tayo kumuha sa ating babuyan ng pira para pang ano dito, pang paggawa. Kaya hindi to natapos dahil hindi naman yung ating babuyan, konti na lang yung kinikita doon kasi daming dumaan na problema kasi dinaanan din tayo ng ESF. Tapos pagtapos ng ESF, pagka kasunod ng taon naman, mayroon din naman na sakit naman na dumapo dito sa aming lugar na yung mga baboy biglaan na namamatay. Kaya itong bahay na to <laughs> hindi talaga matapos tapos to kasi wala na tayong pagkukunan ng pira para paggawa dito. Kasi ang kunti-kunti yung kinikita natin ngayon kasi yung dati yung dumaan ng bagyo dito, sabay-sabay yung ating problema kasi yung babuyan natin lumilipad na yung bahay noon. Malaki yung bahay noon kasi lumilipad. Yung natira yung mga bakal na may baboy na laman da sa loob. Kaya nahirapan tayo. May bahay pa rin nagiba. Giba din ating babuyan. Wala tayong pangbili ng pagkain sa ating baboy. Kaya naghirap tayo noon. Ngayon, Iwan ko lang kung mapagawa na naman natin to. Basta ito yung bahay na to, pinagawa natin. Hindi pa tapos. Maraming salamat dyan sa ating mga nagsuporta sa ating video diyan sa ano, sa ating YouTube channel. Maraming sa mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyong lahat, sa ating mga kaibigan diyan na nanonood sa ating channel. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.